Welcome sa aking YouTube channel, Sir M TV. So pag-aralan natin ang kasaysayan sa madaling paraan. Ano, mas pasisimplihin pa natin ang pag-aaral ng kasaysayan. So dito ka na sa aking channel. At sa vlog na ito, pag-uusapan natin ano nga ba ang kahulugan ng pangalang Rizal. So kung interesado kang malaman ang buong kwento, samahan mo ako, 5 minutes lang. Mercado ang dating pangalan, ano, dating apelyido ng pamilya ni Dr. Jose Rizal. So ito ay may kinalaman sa market, merkado, palengke or market. So yan ay galing yan sa kaninunuan ni na Dr. Jose Rizal kay Lamco. Yung apelyido na yan. Si Lamco ay negosyante, kaya yung merkado ay may kinalaman yan sa kanyang negosyo. Pero hindi natuwa ang pamilya ni Dr. Jose Rizal noong mga panahon na yun kasi nga ang merkado, ang apelyido Mercado ay maraming gumagamit sa Calamba. Nagkataon naman na si Governor General Narciso Claveria ay nagpalabas ng kautusan noong 1849 na napapalitan ang mga apelyido ng mga Pilipino noon sa dalawang dahilan kung bakit gustong palitan ni Governor General ang apelyido ng mga Pilipino noon. Una, ang mga apelyido ay mahirap tandaan. Ikalawa, ang mga apelyido ng mga Pilipino ay mahirap bigkasin. Kaya nagpalabas ng kautusan si Governor General noong 1849 na baguhin ang apelyido ng mga Pilipino. Sa father side, kina Don Francisco, ang pinili nilang apelyido ay Rizal. Ibig sabihin ng apelyido ng Rizal ay luntiang bukid o green pasture. Samantalang ang apelyido naman pinili ng mother side ni Dr. Jose Rizal, kina Doña Teodora, ang pinili naman nila ay Realonda. So yan yung maikling kwento, ano, sa kahulugan ng apelyidong Rizal. So ang apelyido, alam naman natin na ang ating pangalan ay iniingatan natin yan. Kapag may mga tao na umaalipusta, gumagamit sa masama, ano, ginagamit yung apelyido natin, yung ating pangalan sa masama, ay tayo ay nagagalit, yun ay natural sapagkat tayo mga Pilipino, likas na sa atin na alagaan talaga at pangalagaan ang ating mga pangalan. So yan ay mahalaga sa ating mga Pilipino. Okay, yun yung maikling kwento, at kung ikaw, kung gusto mong ibahagi ano ang kahulugan ng iyong pangalan, ay pwede kang mag-comment, ano, para malaman din naman namin at may idea rin naman kami. Katulad ko, ang pangalan ko talaga, ang apelyido talagang namin ay Maga. Maga talaga yan. So naglayas daw ang aking mga lolo at lola, naglayas sila. Kaya pinalitan nila yung apelyido nilang Maga, ginawa nilang Mangga. So meron pa rin kayong istorya, ano, iba't ibang istorya ng inyong mga pangalan, ng inyong mga apelyido, pwede kayo mag-comment. Okay, so kung estudyante ka na nakapanood ng video na ito, ng vlog na ito, paki-comment na ang iyong sagot sa tanong na ito. Ano ang kahulugan ng pangalang Rizal? I-comment mo na kasama ang iyong GCash sa number at baka ikaw ay mapalad na mabunot ko at mapili na bibigyan ko ng load. Okay, so Ngayon, alam mo na, ay kung hindi pa, adi i-google mo na. So thank you so much at huwag niyo kalimutan nga mag-subscribe kung kayo mahilig sa mga ganitong topic at pindutin ang notification bell button para laging updated sa mga videos na aking upload. Maraming salamat sa patuloy na suporta at sana may natutunan kayo kahit kaunti. So mahalagang malaman yan ha, ngayong malapit na ang pasukan ng opening of classes. Okay, thank you so much at ingat kayo lagi. God bless you all.